Hello mga ateng! Magandang umaga sa inyong lahat! Ngayong umaga mga ateng ay nakabihis na ako kasi pupunta nga kami ni Ate Vine doon sa CKCA. Doon kami magkikita ng aming mga chunakis. Doon na didiretso sila El at saka si Cyrus kasi nakikiusap sila na kung pwede kasi maaga naman yung labasan nila. Pumasok kasi sila mga ating ng 6 o'clock tapos labasan nila 9:30. Nakiusap sila na kung pwede, didiretso sila sa dati nilang eskwelahan, bibisita sila. Kaya syempre, pumayag naman kami mga ating. Kaya doon kami didiretso ni Ate Vine. Diyan muna kayo. Andito na kami. Andito. Hi mga ateng! Ano po yan? Hi, ganda! <laughs> Hi, Ating Jen! Kumusta pa? Pautang! <laughs> Pautang. Dumalaw kami dito sa ano, CKCA. Oh, hi, Jiden! <laughs>
Wala, wag mo muna i-vlog, wala kay tarpaulin sa
Hindi, ano, wow, ito yung kanilang mga noo, kape. Ang mahal naman ng kape. <laughs> Milo. Uy, may, ano tong Milo? Ano yan? Mainit?
Depende sa bibili.
Wow, sana all. Oh, ito.
Ano na? Ano, balae? Basa-basa ka ng pawis.
Oh, ito.
Ano nangyari?
Ito yung may-ari.
Wala ba aircon dito?
Ito po si Madam.
Hi! Hi, mga ateng!
<laughs> Ito yung kanyang mga alagad. <laughs>
Hindi kami talaga may-ari nito, pinanser lang yan.
Ano ba yan? Balae? Ba't mo pinaglakad yung balae ko?
Hindi ko yan pinaglakad. Grabe ka naman. Ito pa yung mga cooker dito. Si Madam Bell, si Ateng Shan na maganda. Tapos may munggo sila.
Oo, tsaka fish. Wala pa nga.
<laughs> Ang sarap naman. Sausawan yan, oh, mga ateng. Hello, sir!
Ano, sir, kanin na naman.
<laughs> Hello, Tin.
Ayan na sila Len.
Ayan na sila! Ayan na sila. Oh, mag-bless kayo. Bless. Hello. Dito sila nagkakagulo. Ito si Troy. Oh, si Sian. Si Sian.
Kumain na! Kuya mo.
Kain ka. Kumain kayo doon?
Dahil sa namin, nasa pakanin nga sa likod namin.
Hi, Prince.
Chocolate o ano?
Hi ka muna, John. <laughs>
Orange? B.
Andito na, oh.
Orange? Apple to eh.
Pasukan ngayon ng panghapon. Hi, Lael. Napagod? Basketball? Andun sina Cyrus, si Sian, at saka si Troy. Busy po ang mga person dito. Yan. Hoy, Ate Divine! Ano yan?
Nagpa-practice na siya.
Practice ka? Sana maluto mo agad yung sayo.
Good luck.
<laughs> Good luck!
Isang pakulong kaya na maluto ng tama.
Wow, daming baon ni Prince!
Lalagay kasi ito.
Umulan na mga ateng, paano tayo uuwi? Ang lakas ng ulan kahit may payong, mababasa tayo. <laughs> Akala ko naman walang tao dyan. <laughs> Lakas ng ulan mga ateng.
Sa salamin mo.
Dapat pauwi na kami.
Ba't di ba ginagamit ang libre na nga yun eh?
Ayan o.
Libre na nga lang, ayaw ko gamitin.
Ay, kawawa naman tong mga estudyante. Walang payong.